I F M Foreign News.
Sinabi ng isang suspect sa isang hukom na huwag tanggapin ang testimonya ng isang witness na nagturo sa kanya bilang suspect sa ikalawang tangkang pagpaslang kay U S President Donald Trump.
Ayon sa depensa, ipinakita lamang ng pulisya ang isang larawan ng suspect sa saksi na umano'y naging impermissibly suggestive. Batay sa investigasyon ng mga otoridad, sinasabing matagal nang pinagplanuhan ng suspect ang pag-atake at nagtangkang barilin si Trump gamit ang mataas na kalibreng rifle habang naglalaro ito ng golf sa Trump International Golf Club sa West Palm Beach, Florida noong September fourteen, twenty twenty-four. Nakita umano siya ng isang Secret Service agent bago pa makalapit kay Trump kaya agad siyang tumakas. Natagpuan sa pinangyarihan ng isang A K forty-seven na may scope, dalawang backpack na may ceramic tiles at GoPro camera. Ayon sa saksi, narinig niya ang tatlong putok ng baril habang nasa loob ng kanyang sasakyan at nakita ang isang lalaki na tumatakbo patungo sa itim na sasakyan. Nakuha na niya ito ng larawan at isinulat ang plaka ng sasakyan, ngunit giit ng depensa ang sasakyang inilarawan na may sunroof ay hindi tumutugma sa itim na Nissan Xterra na minamaneho ng suspect na walang sunroof at nahuli ito isang oras matapos ang insidente. Mariing itinatanggi ng suspect ang lahat ng paratang kabilang ang attempted assassination ng isang presidential candidate, illegal possession ng baril bilang dating convict at pagdadala ng baril na may buradong serial number.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Chico. Idol!
I F M News.